Okay guys, may huli si kuya guys. Ito guys, hindi pa alam kung malaki o maliit, pero nag-worry siya kung malaki kasi maliit lang yung tansi niya guys. Kaya mo yan. Laruin mo lang. Kaya mo yan.
At tulungan ko po.
Oh yan.
Ha?
Ayan na, malaki. Oh, dalawa oh.
Ay, bayang. Bayang pala eh.
Guys, ayan guys, kuha niya guys. Lapad guys. Ayun, laki guys oh. Sana makuha niya guys.
Wala sa baba, nasa kilid.
Sana makuha niya guys.
Ay, uy, natali. Wala sa baba.
Saan tumama?
Wala sa baba.
Gawin mo.
Wala sa bunganga.
Saan tumama yung tan ano, taga?
Bayang.
Naipit lang. Naipit dito sa kilid.
Saan tumama yung taga? Ah, natali, natali guys.
Ay, natali. Natali ah.